Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay may kakaibang kwento akong ibabahagi sa inyo tungkol sa isang mahalagang sandali sa ating kasaysayan. Sa isang madilim na gabi, kung saan tanging ang liwanag ng buwan at mga apoy lamang ang nagbibigay tanglaw, may kakaibang mga anyo ang gumagalaw sa paanan ng bundok. Ang mga Katipunero, matapang at handang makipaglaban para sa kalayaan, ay nakamasid sa kanilang mga posisyon. Naririnig ang mahinang tunog ng tambol, parang tibok ng pusong nagbababala. Sa malayo, unti-unting lumitaw ang mga anino, mga taong nakasuot ng itim, may mga maskarang nagtatago ng kanilang mga mukha at may sagisag ng korona. Sila ang tinaguriang mga anino ng hari. Mga kapatid, bulong ng isang mandirigma, huwag kayong matakot. Narito tayo para sa ating bayan. Ang mga salitang ito ay nagbigay lakas sa mga puso ng mga Katipunero. Ngunit ang pinakamasakit na katotohanan ay hindi ang kanilang paglaban sa mga dayuhan. Ang mga anino ng hari, sila ay kapwa Pilipino na piniling maglingkod sa mga mananakop. Mga kapatid na lumaban sa kapwa kapatid. Ang tunay na kalayaan ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng hari. Sigaw ng pinuno ng mga anino na may tinig na puno ng kapangyarihan ngunit walang init ng pagmamahal sa bayan. Subalit hindi natinag ang mga Katipunero. Si Alon, isa sa mga pinuno, ay tumayo at itinaas ang kanyang armas. Ang tunay na kalayaan ay hindi ibinibigay. Ito ay kinikita sa pamamagitan ng pagkakaisa at pagsasakripisyo. Sa gitna ng kagubatan, ang mga apoy ay patuloy na nagbibigay liwanag sa eksena. Ang unang dugo ng mga anino, isang sandaling nagmarka ng simula ng mas malaking laban para sa kalayaan ng bayan. Mga kababayan, ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na ang pagkakaisa ay mas mahalaga kaysa sa anumang korona o kapangyarihan. Na ang tunay na bayani ay hindi lamang ang may hawak ng armas, kundi ang may tapat na puso para sa bayan. Salamat sa inyong pakikinig sa kwentong ito. Kung nagustuhan ninyo ang ating kwentuhan ngayong araw, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel at i-click ang bell icon para sa mas marami pang kwento ng ating kasaysayan. Hanggang sa muli, mga kababayan!